Good morning mga bro. Dito na naman tayo sa mga alaga natin. Sad news. Teka lang, pakita ko muna sa inyo. Yung, yung sad news natin, yung breeder natin dyan at yung dalawang inakay nila, namatay na rin. Nagkahawa-hawa na sa sakit. Yung hen, kinulong ko na lang muna. Pinares ko rito sa brown. Ayan. Pinares ko siya dyan sa brown natin na yan. Kasi bata pa yan eh. Kasi masipag naman mag uh, ngitlog yung hen. Kaya subukan natin pagparisin yung dalawa. And then, yung mga pakawala natin. Yan. Pinakawalan ko na ulit. Yan. Pati yung Dijon, pinakawalan ko rin kasi parang malata. Malata sila rito sa loob ng kulungan. Ang mga nandito ay mga bihag natin. Yung lima na yan. Bihag yan. Mm, yun. Meron tayo isang bihag oh. Yun. Checkered. Black checkered. Yung nasa kaliwa. Meron pa yan, dalawang blue bar tsaka isang barless. Bali lima pa yung nakikita kong bihag dito. Hindi ko lang mahuli-huli. Kaya hinayaan na muna natin sila dyan. Yan nga yung sad news. Ah, nagkandamatay yung iba nating alaga. Sayang, mga inakay pa man din, mga bago. May mga singsing ko na, yung nilagyan ko ng singsing yung last video natin. Kaya ginawa natin, pinagpares muna natin itong mga to. And then, siguro, may binigyan na tayo ng mga bihag na to eh. Yung limang bihag na to. Baba, sa kanya na daw kukuhanin. At dyan, yung black tsaka yung blue bar natin na isa. Yung una nating bihag yan, nilagyan natin ng singsing na orange. Tsaka yung namari siya sa black na natira. Yan, may itlog na sila. Ano pa ba? Update sa mga alaga natin. Ito, tsaka yung pares niya, yung sa taas, pati yung anak nila andun. Isang, isang anak pa lang mga yan. Yan. Yung Dijon o yung kalabato natin, pinakawalan ko kahapon. Hindi dito lang yun eh. Yun oh. Pati yung anak ni Tumbling. Matamlay. Yung Dijon nakita ko, ayun oh. Matamlay din. Kaya pinakawalan natin yan. Uy, ah, matamlay. Parang may mga lagnat.
Taglamig na kasi. Tinatrangkaso na rin at sinisipon yung mga alaga natin. <laughs> Gaya rin ng tao. Nagkakasakit. Diba? Dalawang bihag pala yun. Or, ay hindi, hindi. Yung isa pala na yun, yung black na yun. Yung black checkered na yun, yun ang bihag. Yung isa na yun, yun yung first batch ng breeder natin dito. Yun nga lang, ah, namatay na yung ama. May sakit na dyan tumatambay. Pagkaraan ng ilang araw, di ko na nakikita. Baka bumagsak dun sa baba. Yata dinali ng pusa. Yan ang update sa ating mga alaga, sa ating tinatamnan na yan. Oh. Dito ko nilalagay yung kanilang mga dumi para tumaba yung lupa. May mga tumubo na nga, oh, ito. Oh. <laughs> Tumubo na yung mga feeds na <laughs> hindi nila kinakain. Tumubo na. Ayan sa ngayon, yan ang mga alaga natin. Hmm. Yan ang update sa ating mga alaga, kalapati. Ito sa Kuwait. Yun nga pala, ah, siguro pag may time ako, baka i-extend ko to dito, hanggang dito. Ito, iabang natin yan. Gagawa natin ng ah, trapdoor yan. Tapos, ah, siguro bukasan dito. Dito tayo magbubukas. Na kahit hanggang dito lang. Extend natin, tapos sarhan natin yung ilalim na yan para pwede silang gumala-gala ron sa baba. Tatanggalin natin yung dingding na yan. Yung screen na yan. Yan, umonda na yung mga yung dalawa nating kalapati. Ayan mga bro, hanggang dito na lang muna ang ating video for today. Ingat-ingat na lang ang lahat. Uh, God bless us all. Bye-bye.